Pangalan ko. Pangalan namin daw eh. Eh, joke lang. So, ayun. So, kailan po nagsimula tong grupo nyo na Kishidan?
Ah, since nung April po, pa isa-isa kami nabubuo sa
April, ngayong taon lang po. So, lahat po ba kayo galing sa isang eskwelahan lang or saan po kayo nagkita-kita?
Ay, hindi po, magkaka-connect po yung kaibigan po ng kasama namin, gano'n. Ni-recruit tapos tinignan namin kung babagay yung role, then ayun.
Ah, kanina may nakita akong anong tawag dun sa, mala- sa malaking yun?
Me-
Kumot yun, kumot.
Nasaan siya? Pakilabas nga siya.
Lalabas daw yung kumot. Tingnan nyo, tingnan nyo.
Ayun, natunaw.
Wala na yung tao. Ice cream pala, hindi kumot.
Ayun. Oo, kaya natunaw.
Nakakawit na ako.
Ayun, so tanong natin, sino yung nag-choreograph nung pinaka-fight scene nyo, yung mga dance steps, ganyan?
yung ibang dance steps po, sama-sama po binuo, tapos yung fight scenes po nila, sila-sila lang mag
Kami, kami yun!
So, siguro, kulang yun kung isa lang yung tatanungin natin, di ba? So, pakilala natin yung, isa, yung bawat isang membro, okay? Hindi pwedeng isa lang magsasalita sa inyo, di ba? Okay, anong pangalan natin, kuya? Jid po. Jid. Jid? Okay.
Donna.
Dan. Paul. Will.
May.
Hoy, mga co-host ko, tulungan nyo naman ako, no?
Cheska.
Will. Paulo. Ryan. Siguro mas madali kung nandun tayo sa taas, di ba? Okay, akyat tayo lahat. Dali, game! Akyat tayo lahat.
Bastos! <laughs> Pinakiyat pa, nangangawit na ako.
Ng mga nasa likod kung ano yung mga costumes nyo, di ba?
Ah.
Ayan.
<laughs> Nangangawit na ako.
O, di ba? Okay. So, paano yan? Sisimulan ko ulit yung pagpapakilala sa kanila, di ba?
Anak ng teteng.
Okay. Ah. So, yun. Nadatnan ko na ba kayo? Pakilala po tayo sa audience.
My name is Tina. Tina.
Kasi Ray.
Na.
Pajata, pinagpasa-pasa ko na lang sila, no?
Tanga ka eh.
Tapos na. Tapos na yung pangalan niya. Okay? Ikaw naman? Ah, Shin. Shin. Okay.
Shin.
Meron pang isa eh. Anong pangalan mo?
Shin. Sigurado ka magalit nanay mo niya na.
Ano, ano, ano? Hindi kita marinig. Bahala ka sa buhay. Okay.
Sino yun?
David? David?
Di ako maawatan. Okay. So, anyway, yung mga, yung mga props natin, mga swords, di ba? Ever since naiengganyo na ako dito sa mga ganito, anong material itong ginamit mo dito? Kahoy lang?
Karton.
Pag pinali ko to sa ulo ko, mababali talaga to.
Karton yan. Styrofoam yan. Oo.
Medyo matigas yan. Ganun. O sige, yung iba naman, eto, sa, sa naman ito gawa?
Ampas mo sa ulo mo. Gawa yan. Sa tamo. Gawa yan sa bahay, tanga.
Illustration board. Tapos, itong part na to, eto, itong part na to, sa cartoon.
<laughs> Dito ginawa yan.
Ang creative ng mga cosplayers natin.
Oh? Oh, ikaw, ikaw kasi panyo lang nasa ulo mo.
Ah, uh, dahil, syempre, cosplay group naman kayo, meron na ba kayo nasali ang mga group cosplay competitions?
Wala ka pang biki. Ikaw may nasalihan ka na?
Sino, nasaan ulit yung team leader natin? Ito ka sa harap, di, di ka na nga nakikita, ayaw mo pa magpakita.
Ito pala eh. Si schoolmate pala leader nila eh.
Di ba? Ayun.
Yun oh. Ay hindi.
So, yung tanong ko ulit kanina, may mga nasalihan na ba kayong group cosplay competitions?
Ah, wala po.
So,
Ano po eh, yung meron pa, meron po silang maximum member lang po, eh, sali po kami. So,
eh, bakit hindi nyo na lang yung paghiwalayin yung grupo nyo?
Maganda nito.
Sasali yung isang isang set, isang yung isang set, di ba?
Lumipat muna tayo. Tigil muna.
Ano ng boses mo, ate?
Ito po po ang aming cameraman. Ito po si Paps.
Hindi
Ito po si Paps.
Sino kayo mukha ko rin? Hindi. Hindi, okay lang. Joke lang.
Yeah!
Ilan ba sila? One.
Yun oh.
Tulungan nyo ako magbilang, ha? Okay. One,
Hindi na, bibilang pa po.
three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one.
Pambata lang yan.
Kasama yung ano.
<laughs> Ha? Ah, di sinabayan.
Okay, ang dami nga nila. So, so ang problema natin is yung limit ng members na sumasali sa, sa group.
<laughs> Hindi sinabayan. Sabay-sabay ka pa. Shit! It's Luffy! It's Kid Luffy!
Okay! Maraming salamat po sa kaisip.
Kid, humaba ka naman.
Okay, palakpakan po ulit. And since ready na yung next band natin, tulungan niyo naman yung si
Haba na po. Rebelo. Ayan, haba. Yeah!
Okay.
Kung nakikita niyo po, sino ba to? <laughs> Hindi, si Voltron to eh. Ito po, four feet and legs. You know, Defenders of the Universe. Nag-iisa lang po siya. Marami po siyang kakarnihin dito. Jeff, ayos na. At kung inyo pong nakikita, ayan. Ayan po, yung nakikita nyo. Walang kwentang banda po yan.
Bagay pa lang mama. Yan po, violente po si ate. Ba't ganito yung camera mo? Lobat na naman. Eh, oh. Oh. At kung nakikita nyo po, ma
Mga pamatay kubal. Bahay kantutan.
Ako rin, ako rin, ako rin!
Turo mo.
Ako rin! Asan? Ito, ito po. Ito po, ito po ang pinagmulan ni Pamatay Kupal <laughs> at saka ni, ni, ni Paparazzi ako.
Paparazzi ako.
Tingnan nyo ha. Ito ma, kung mapapanood mo, dito ka magalit. Ito.
Sabay tingin sa akin.
Oh, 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 oh. Ayan, ayan po, ayan po mga editor natin.
Training sila.
Nagte-training po sila. Kung maki... Ito po, nagdo-drawing po ng manga gamit po computer. Ang galing, ang galing. Mabangis, mabangis, mabangis. Mabangis. Pero kung titingin po tayo sa iba dito, na makikita nyo po, marami pong violenteng tao. Ang daming may hawak na weapon.
Ay, Jeff! Nasa si Jeff?
Ha? Isa, pa, isa na naman pong cute na bata ang ating pong nakikita. Ayan po. At ito po si J P. Hindi po yan cute. <laughs> Ito po mga cosplayer natin. Mga pang-Halloween. Hindi po yung umot ha. Basta meron dyan. At kung makikita nyo po sa may T V, yan, si Cesar Montano. <laughs>